What's up? Magandang hapon sa inyong lahat. So mga parekoy, kumusta kayo? So mga parekoy, nagulat kayo bakit nandito ako sa pansin nyo sa likod para may mga manok. Kaya nga pala, dito tayo ngayon sa poultry mga parekoy. So gagawin natin ngayon mga parekoy, yung araw na to, yung vlog natin ngayon mga parekoy ay tungkol sa manok na nangingitlog na puti. So papakita ko sa inyo kung paano kami patuka ng manok, yung pagkain ng manok. So guys, abangan nyo mga guys, mga parekoy. So tuloy-tuloy lang nating mga video mga parekoy, mga vlog. Huwag kayong kukurap mga parekoy hanggang sa mga susunod nating mga video mga parekoy. So ipapakita ko sa inyo ngayon mga parekoy yung paano kami magpakain ng mga manok. So sige mga parekoy. At saka nga pala, kung hindi ka nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko. Tapos huwag niyo kalimutan na mag-like at saka i-share mga parekoy ha. So guys, sige. Samahan niyo ako. So mga parekoy, ito pala yung ginagamit namin kung magpapakain kami ng manok. Yung dalawang conveyor na yan. Diyan po nilalagay po namin yung mga pagkain. So ayan oh. Tapos dito yan, dadaan. Yan. Mahulog yan papunta doon.
Guys, kung napapansin nyo, yung ginagawa ng pinsan ko yun. Yun, yung pinsan ko. In-harvest po niya yung ano, yung mga natitirang itlog sa ano. So, ayan mga parikoy. Kinukuha na po ng pinsan ko yung mga tira na itlog. Yan. So, yun, oh, pinupulot niya, nilalagay niya doon. Yan. Do, tawa do, Bi.
So mga parikoy, kung mapapansin nyo, yun pala, mga itlog yan sa hapon yung hindi na na-harvest sa umaga. Kasi nga yung itlog, hindi yan, yung manok hindi yan nangingitlog sabay-sabay, kundi mayroon din sa umaga at saka mayroon din sa gabi at saka sa hapon. Kaya in-harvest na po sa umaga yung natira hanggang sa hapon, yun po kinukuha na namin.
Ji, tanaw sa Ji, tanaw sa. Isa ra ka kuan.
Yan po ang mga tira-tira kung napapansin.
Pila ni kabulan, Ji? So hapit na siya magkal. So ikaling to mga parikoy 2 years. 1 year and 3 months pala ito mga parikoy itong mga manok na to.
2 years.